Ayun mga kahardin, ngayon ay naglilipat naman tayo nitong ito, ito, mga basil. Oh. Ililipat natin sa malaking container para dito na sa pirmihan. Hanggang sa lumaki na siya ng malaking malaki. Hanggang sa mamulaklak na. Dito sa container na to. Dito ko siya ililipat. Babawasan ko ng lupa ito. Tapos dito ko ilalagay yung basil. Yan. Babawasan ko ito ng lupa. Yan. Yan. Kasi dito hanggang sa lumaki na siya. Yan. Magguantes pala, sumusuot yung lupa sa aking kuko. Kaya dapat ay naka-gloves. Yan. Ito, yung basil na to, yan, gaganyan na natin ang gilid. Pipipiin. Yan. Tapos, kukuha na lang pag ano, no? Yun, buong mo na siya makukuha. Kasi may ugat na nakapaligid sa kanyang ano, sa kanyang puno. May mga ugat na nakalabas, kaya medyo matibay na. Lalagay lang dito sa container na to. Yan. Tapos dadagdagan ulit ng lupa. Yun. Didikiin ng konti. Yan. Yan mga kahardin, okay na. Oh. Ganun lang mga kahardin. Ito ay pwede ng pambenta sa palengke. Pag-araw.